Bukod sa usaping pangseguridad, ibinida rin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa ASEAN Summit ang hakbang ng gobyerno para mapadali ang pamumuhunan dito sa Pilipinas. Mula sa Laos, nagbabalik si Clazel Pardilla sa detalye live. Clay?
Rise and Shine Audrey, Rise and Shine Pilipinas, ipinagmalaki nga ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang mga programa ng pamahalaan na swak para sa sustainable manufacturing. Sinabi niya ito sa ASEAN Business and Investment Summit sa 44th and 45th ASEAN Summit and related summits dito yan sa Vientiane, Laos.
The Philippines is an ideal hub for smart, sustainable manufacturing. So let me put on my salesman's hat for just a while and invite you to explore the investment opportunities that are on offer.
Hinikayat ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang mga foreign leader at investor na mamuhunan sa Pilipinas. Sinabi ito ng presidente sa kanyang paglahok sa ASEAN Business and Investment Summit sa Vientiane, Laos People's Democratic Republic. Target ni Pangulong Marcos Jr. ang mga kumpanyang gumagawa ng baterya, energy equipment, data center at agribusiness. Ibinida niya ang agresibong pagpapabuti ng Pilipinas sa sektor ng infrastruktura, manufacturing, agrikultura at digital economy na ideal sa smart at sustainable manufacturing. Ipinagmalaki ni Pangulong Marcos ang mga programa ng administrasyon na daan para maging isa sa mga fastest growing economy sa Asia, tulad ng pagpapabuti ng Manila International Airport, pinagdurugtong ang mga island provinces at pinagaganda ang mga pantalan. Nag-i-invest din ang pamahalaan sa mabilis na internet at telecommunications sa iba't ibang probinsya para paigtingin ang access sa malalayong lugar. Pinahuhusay ang skill ng 1.5 milyong manggagawa sa digital economy at pinatutupad ang Digital National ID para sa mabilis na pag-avail ng mga serbisyo ng gobyerno. Ibinida rin ng punong ehekutibo ang pagtatayo ng mga flood control project para tugunan ang baha at pagpaparami ng mga pinagkukuhanan ng renewable energy, kaya swak para sa mga nais mamuhunan sa electric vehicles.
For us, connectivity is a necessity and building resilience is a means of survival. From building roads that connect provinces to establishing digital infrastructure, we understand that true connectivity transcends physical links. We ensure the seamless flow of goods, of services, of people, Leaving no one behind.
Gumagawa rin ng mga polisiya ang gobyerno para makahikayat ng mga investor tulad ng Internet Transaction Act, reforma sa Public-Private Partnership at pagsulong sa Create More Act na nagbibigay insentibo sa mga nagnenegosyo. Pinabibilisin ang proseso sa mga nais magnegosyo.
Developing connectivity and resilience within ASEAN is more than just optimizing value chains. It is about upholding inclusive growth that uplifts every region, every community, and every citizen.
Noong ikalawang quarter ng 2024, pumalo sa 189.5 billion pesos ang inaprobahang foreign investment sa Pilipinas. Umaasa ang Administrasyong Marcos na magbubunga ito ng mas masiglang ekonomiya at magbibigay ng mas maraming oportunidad at trabaho para sa mga Pilipino.
Audrey, nagbunga agad ang panghihikayat ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa mga foreign investors dahil sa kanyang Facebook post, inihayag ni Pangulong Marcos na mag-invest ang isang kumpanya na gumagawa ng fiber cement mula sa Thailand. Mahalaga yung investment na ito para sa Pilipinas, Audrey, dahil magdadala ito ng mas maraming oportunidad para sa ating mga Pilipino, lalo na in terms of job o trabaho. At bukod dyan, Audrey, ay makatutulong din ito para mabawasan yung inaangkat na mga produkto na fiber cement. At ibig sabihin yan, dito na mismo o sa Pilipinas na mismo gagawin yung mga produktong fiber cement. Yan na muna ang latest mula rito sa Vientiane, Laos. Balik sa'yo, Audrey.
Maraming salamat, Clazel Pardilla.